Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihil amin, Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mayroong usap-usapan sa social media na ang paglalagay ba ng pandi. Ang pandi po ay wikang Maguindanaon na yung pong mga decoration po na parang flag na inilalagay po lalong-lalo na po sa mga kasalan. Special po sa mga kasalan. Kasi special po ganito po, halimbawa sa Mindanao, sa amin po mga Maguindanaon, ay makikita natin yung mga pandi na yan na nakalagay po sa mga gilid ng daan, ay alam namin na may ikakasal. Opo. Yung bang paglalagay ng pandi o yung parang flag o decoration na yan, ay pinahihintulutan ba yan sa Islam o yan ba ay gawaing bid'ah? So meron sa mga kapatid natin na nagsasabi na ito daw ay bid'ah. Pero ang pinakamalapit po sa katotohanan, hindi po yan bid'ah. Dahil hindi naman po pagsamba yung ginagawa natin sa paglalagay po ng dekorasyon na yan. Kundi yan po ay mga simbolo lamang na mayroong kasal. Sinabi nila na ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay ginamit lamang niya ang flag sa labanan, sa mga jihad o sa gera. Ang kasal po ay pasok po siya sa muamalat. Ang kasal ay sa muamalat po. Kung ano po yung napagkasunduan ng mga tao, ay yun po yung masusunod hanggat wala pong nalalabag na batas ng Islam. Papasok po ang paglalagay po ng pandi at flag sa mga adat. Adat o mga kaugalian o mga tradisyon. Hindi po natin pwedeng sabihin na kailangan ng dalil bago natin gawin yon. Kasi hindi naman po ibada, hindi naman po pagsamba yung mga transaksyon na ginagawa natin, kasunduan na ginagawa natin sa kasalan. Kasi kung ibada po yung ginagawa natin sa kasalan, halimbawa, sa mga dekorasyon, mga transaksyon na yan, sa mga dowry, edi sana dapat kung paano po, ano po ang dowry ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, dapat ganun po, hindi natin pwedeng baguhin. Kung saan po nagpakasal ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, dapat doon po tayo magpakasal. Hindi tayo pwede maglagay ng mga tarpaulin kasi hindi naman po ginawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam yung mga ganyan. So, pasok po siya sa mga transaksyon sa pagitan ng mga tao kung ano po yung napagkasunduan. At ang paglalagay po ng flag at ng pandi ay pasok lamang yan sa ada. Na sinabi sa kaida na al-adatu muhakkama, al-aslu fil adati al-hil wal ibaha, ang original po na batas sa mga kaugalian ay ang pagpapahintulot. So, kung ipagbabawal mo yan, kailangan mo magbigay ng dalil. Ginamit lang naman ito ng Propeta sallallahu alaihi wasallam upang magkaroon po ng simbolo ang mga sundalo ng Islam na mayroon silang leader na namumuno sa kanila. Kasi na sa mga kwento na, alam mo, sa Ghazwat Mu'tah, pag sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, pag namatay si ganito, ay siya na, ililipat na naman sa kanyang flag para yun ang malalaman na siya yung leader. Kasi pag natumba yan, talo ka na.
Opo, so yan po yung mga simbolo lamang. So, hindi po siya pasok sa tinatawag natin na pagsamba. So, ang asal po ng pagtataas ng flag is hindi po ibada. Wala pong gantimpala o ano man dyan. So, hindi, wag natin itong higpitan. Wala pong problema dyan. Maliban na kung sasabihin nila ang paglalagay ng mga pandi ay sunnah, o kaya ay isang ibada, isang pagsamba, o kaya ay may gantimpala ka dyan, o inilalapit mo sa Allah. Pero kung dekorasyon lang na dahil mayroong mga kasal na nangyayari, eh, wala pong problema doon, hindi po bawal yan. Kasi kung ipagbabawal mo yan, ay kailangan mo ng dalil kasi ang kasal po ay sa muamalat po yan, hindi po yan sa ibada. Dapat alam natin paghiwalayin ang muamala at saka ang ibada. Sa mga nag-aral po ng fiqh, meron tayong fiqhul muamalat at saka fiqhul ibadat. Dapat paghiwalayin natin ang dalawa na yan. Hindi tayo pwedeng maghigpit sa isang bagay na inaakala natin ay bid'ah na hindi naman po pala bid'ah. Okay, so yan lang po, mga kapatid, ang maibabahagi natin. Ang paglalagay po ng pandi sa kasal, hanggat wala po tayong paniniwala na obligado ito, o sunnah ito, kundi decoration lamang, ay nasa kasunduan po yan ng dalawang panig sa lalaki at babae kung maglalagay o hindi. At wala po yan connection sa ating pagsamba. Hindi po natin yan inilalapit sa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yan nga yung mga tanda nga na may ikakasal eh. So isa po yan sa pwedeng sabihin na announce, pag-announce na ikakasal na ipinayo ng Propeta sallallahu alaihi wasallam na i-announce yung kasal para malaman na may kasal sa lugar na yan. So, naway napulutan natin ng aral, huwag tayo maghigpit sa bagay na ito dahil hindi po ito pasok sa ibada ang paglalagay ng pandi, kundi pasok lamang ito sa mga kaugalian na nakasanay natin na wala pong nalalabag na batas ng Islam. Dahil magiging bawal lang po ang ada, ang kaugalian kapag ka mayroon pong batas ng Islam o dalil na nababangga. Pero wala po tayong nakikita na nababangga ang paglalagay po ng pandi. So hanggang dito na lamang. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.